Can you raise your hand who has an ID here in this room? Bakit kami wala pa?
Yan ang naging tanong ng mga senador sa Philippine Statistics Authority hinggil sa problema sa National ID System. Sa datos nila, nasa higit 80 million na ang nakapagparehistro sa National ID. Pero ang naipapadala pa lamang na physical card ay aabot sa 39.7 million. Tinutugunan na yan ng PSA.
Ang sa ngayon kasi, yung printing capacity natin, at ito'y sinasabi na rin namin, is 80,000 per day. Yun yung average natin. At gusto namin i-increase to a higher number. Ang tinitingnan namin ay ma-increase sa 150,000 cards per day. So magkaroon sila ng, ang proposal ng service provider ng Bangko Sentral ng Pilipinas ay may technology change in the process para maabot nila itong 150,000. Ito naman ay pag-uusapan ng aking chair ng PhilSys Council.
Dahil sa problema sa National ID, parehong naisip ni Senator Bato de la Rosa at Senator Sherwin Gatchalian na bakit hindi na lang gawing digital ID. Bukod sa mas makakatipid ng gobyerno, lapitin pa umano ng error ang physical ID. At total naman, maraming mga Pinoy ang naka-smartphone na.
Yung digital ID, sir, siguro kung hirap tayong mag-produce nung hard copy, dahil sabi nyo, 31% pa lang yung na-delivera ninyo dahil yung printing problems or whatever. Siguro, pwede nating i-stop yun. Then we'll go digital. Makakuha pa tayo, makasave pa yung pera ang gobyerno kung i-stop natin yun. Lahat naman ng Pilipino, merong cellphone. So, pwede na nilang makita yung cellphone nila digital. O, ito yung aking national ID. Siguro, that could be a wise move. I don't know, as far as you're concerned.
The physical cards is prone to quality issues, eh. So, digital cards, you can rectify it obviously digitally. It saves a lot of time, it saves logistics issues.
Pero hindi sang-ayon sa ngayon dyan ang PSA. Kahit aminado sila na sa digitalization din naman pupunta ang lahat dahil marami pa nilang problemang dapat isaalang-alang sa digital ID.
Right now, if you look at statistics, not all Filipinos na 15 and above will have the smartphone. Ang atin, meron tayong smartphone, one per household, but not sa individual. But that's the way to go as we move forward, digital talaga. And also, there are areas wherein we don't have that much connectivity. Island barangays.
Pero hirit ni Senator Bato,
Just to find ways. I-avail natin sila nung, ano yung sabi mo, yung papel na ipiprint nila. O kayo mga taga-bundok, punta kayo sa poblasyon, may signal doon. Magpa-print kayo ng papel. So to make things easy to Filipinos.
Sa ngayon, para matugunan ang problema sa National ID, may pansamantalang e-Phil ID ang PSA at target nilang sa Setyembre sa susunod na taon, 92 milyon na ang tapos sa National ID. Daniel Manalastas para sa Bayan.